Ayun guys, ito yung foxhole ng Hapon. Panahon ng giyera, ayan, laki. Ah, uh, dito ito sa Sitio Pogi, Barangay Daliao, dito sa Toril, Toril, Davao City. Ayan guys, oh. Laki. At uh, sayang lang hindi na i-preserve. Dahil ito, ayan guys, oh. Eh, kapanahonan pa ng Hapon yan. At ayan yung ibabaw. Sayang lang at hindi naka-preserve. Kung baga uh, i-preserve para uh, dinadayo ng mga bis turista. Napunta tayo dito guys. Ah, ayan oh, mabato. Nasa tabi lang siya ng dagat. Ayan. Ayan guys, oh. Laki. Laki niya guys, ayan. Dito yung mga masinggan nakalagak, sayang lang at uh, tinabunan na ng mga bato sa loob. Ayan. At ang sabi nila may tunnel ito. Papasok doon sa Daratex. Yung kampo talaga ng Hapon. Ayan guys. Ayan oh. Sana i-preserve ito ng gobyerno para sa uh, mga turista dahil ito ay historical. Ayan. Ingat lang tayo at mabato. Ayan. Daming bato. Ayan. Ayan guys. At puntahan natin yung sinasabi nilang Daratex. Uh, mayroon daw tunnel nito sa loob. Papunta doon sa Daratex. Doon banda. Doon tayo pupunta sa may mga akasya. Ayan guys. Ito yung sinasabi nilang Daratex. Ito yung kampo ng Hapon. Ayan guys, oh. Ang haba. Haba guys, ayan oh. Tapos may mga malalaking akasya dyan oh. Ayan oh.
Pasok tayo guys doon sa loob. Ayun guys. Na-i-vlog ko na ito dati guys. Ayan oh. Yung pinakita ko sa inyo na maraming tama ng bala. Ayan. Yan. Hala. Yan. Nandyan pa rin yung mga butas-butas. Kaya ako bumalik dito guys dahil uh, may nagsabi sa akin na itong building na ito, lumang building ng Hapon, mayroon daw tunnel ito sa gitna dyan banda. Ayan oh. Ginawa na nilang garden. May tunnel sa ilalim papunta doon sa Grand Mall, tsaka doon sa sinasabi kong Watchtower na nasa tabi ng dagat. May tunnel daw na galing doon papasok dito. Kaya lang guys, ayan oh. Hindi natin ma hindi natin makita na yung tunnel dito dahil uh, ginagawang garden nila. Ayan oh. Ayan guys. Hindi natin malalaman kung saan dito banda yung sinasabi nilang tunnel. Ayun. Pasok pa tayo doon guys at titignan natin yung sinasabi nilang may tunnel daw. Ayan. Yung nasa loob ng building guys, puro na garden, may mga halaman. Yun guys. Ayun guys, wala akong nakitang uh, lagusan o tunnel. So balik tayo. Punta tayo doon sa kabilang building. Nandito na tayo sa gitna nitong building guys. Ayan yung kapaligiran. Ayan oh. Ang pangalan nito ngayon ay Daratex. Ito yung kampo ng Hapon. Ayan, so balik tayo dito guys. Ayun. Historical ito kaya sana uh, na-preserve ito ng mga uh, kuan, mga L G U na gawing uh, tourist spot dahil ito'y historical. Ayan guys. Ayan oh. Ano kaya ang klaseng kahoy yan oh. Mayroon pa doon oh. Sigurado ha, panahon pa ng Hapon yan. Ayan.
Ayun guys, punta tayo doon sa kabilang building. Ayan. Dito, ayun yung kabilang building guys, oh. Wala na rin bubong. At mayroong akasya, malaking akasya. Yan oh. Tapos bakante, tapos malaking akasya, tapos doon naman tatlong akasya. Ayan. Ayan oh. Yun yung pangatlo. Yun. Ayan yung ano niya guys oh. Yung bakal oh. Lumang-luma na oh. Biruin mo ba naman eh. Panahon pa ng hapon ito. Ayan. Sana ma-preserve ito dahil itong lugar na ito guys ay historical. Kaya sana na-preserve to. Balikan natin dito guys sa building na ito. Ayan. Yun. Walang bubong. Dahil nga binomba daw ito ng Amerikano habang ang mga Hapon ay nagkampo dito. Ayan. Ginagarden na nila guys. May mga bakod-bakod na. Ayan. Ayan guys oh. At sa kabilang dulo, ayun. Yan yung dingding niya. At maraming tama ng bala. Ayun oh. Daming tama ng bala. Yan, tama ng bala ng eroplano yan. Ayan. Mapapansin mo talaga na matinding bomba ang tumama dito. Dahil, ayan. Ayan guys oh. Nawarat. Nabutas. At yung bakal noon guys ay pilipit pa. <laughs> Ayan, mapapansin nyo, pilipit pa yung bakal. Ayan oh. At walang kalawang. Ayan. Yan guys. Laki ng pintuan. Siguro nasa uh, fifteen feet. Yan. Mula dito. Yan guys. Ganda ng formation, oh. Mga gutter-gutter nila. Design. Ayan, oh.
Yun. Piniflex ko lang uli sa inyo guys kasi dapat ma-preserve ito. Sayang lang at nakatiwangwang. Dapat naka-preserve ito para sa tourism. Gawing tourist spot ito dahil historical na lugar. Ayan guys. Lalaki ng puno ng akasya, tatlo. Nasa gitna ng dalawang building. Ayan, yung building na yan. Yan, mahaba hanggang doon. Ito maikli lang. Ayan oh. Maikli lang. Ayan guys. So balik tayo dito guys. Ayun, haba. Na-vlog ko na ito noon guys. Uh, piniflex ko lang. Kasi yun nga, hindi naka-preserve tong lugar na ito. Yun guys oh. Lapitan natin yung malaking akasya. Yan yung puno ng akasya. Oh, laki. Maski limang tao magyakap dyan. Hindi yan ma mayakap ng limang tao dahil sa sobrang laki. Ayan oh. At parang hinukay na dyan sa ilalim guys oh. Ang akasya. Parang may naghukay na dyan. Oh. Siyempre, ang sabi-sabi kasi may mga ginto na nakabaon dito. Ayan. Ang palatandaan kasi daw, pag may akasya dyan at may akasya dito, ang sabi eh, nasa gitna. Pero parang hinukayan na dyan, oh. At doon din, ito akasya, parang hinukayan na rin dyan, oh. Kung mayroon man, baka nakuha na. So, ayan guys. Ang kampo ng hapon. Ayan. Ayan yung kapaligiran. Ayun, oh. Balik tayo dito guys. So guys, maraming salamat uli sa inyong panunood sa aking mga vlog dito sa, nandito tayo ngayon sa Sitio Pugi, um, Barangay Daliao dito sa Toril, Davao City. Ayan guys. Tiring.
Ah, gitripingan to El.